Guys, welcome to my channel. Ayan, update na naman po tayo ng ating kakambingan. Ayun, nasilip ko na yung mag-iinang Vilma. Ayun, ayun po. Ngayon, today po ay November five, twenty twenty-three. Ayan. Bali, ang kanila pong one month na kapanganakan ay sa November ten. Yan po. Wala pa silang one month. Ayan po, tingnan natin ang kanila. Ang mag-iina na Vilma at ang kanyang dalawang anak. Ayan po. Ito, ito yung kanyang anak na black. Ayun. Ayaw bumaba yung kanilang nanay eh. Ayan po, ayaw bumaba kasi may pagkain naman ika dito sa may kubo. Ayan po. Ito po yung saging na tiniba ni Aga ko. Yan. Minumukbang-mukbang ni Vilma. Kaya ayaw munang bumaba kasi kagabi umulan-ulan, basa yung paligid, medyo tinatamad siguro itong si Vilma. O, tama yung nguso mo <laughs> puro. <laughs> Vilma, yung nguso mo puro dagta ng saging. Oo, oh, oh. Tama yung nguso. O, tingnan niyo po. Oh. Dahil kakakain niya ng saging eh, puro dagta, kaya nangingitim. <laughs> Ayan. Ito naman kanilang, kanyang dalawang anak ay gustong bumaba, ay inaantay nanay nila. Oh. Ayan, ano, matataba naman yung kanyang dalawang anak. Three weeks na sila. Sa November ten ay one month na silang dalawa. Pareho po yung girl. Yan, dalawang yan. Isang kulay ano cream at saka isang black and cream ang ano combination. Pareho po silang girl, yan. Playful na. Yan po. O, tingnan naman natin si Nora kung nasaan. Tingnan-tingnan natin doon sa paligid. Yan si Norang Layas. Ayan. Oy, <laughs> ayan. Ayan. <laughs> Ayan. Ang mag-iinang Vilma at ang kanyang dalawang Junakis. Ayan, nandito pa sila sa kubo. Hmm. Ito naman yung mag-inang Nora. <laughs> Pumasok doon sa loob ng kubo-kubuhan. Kubo-kubuhan sira-sira. Ayan, pumasok siya. Ito yung anak niya. Oh, naka, uh, nakaabang sa kanya. Anong ginagawa mo dyan, Nora? Ha? May makakain ba dyan, Nora? Ha? Yan. Ito, nakakaalungkot naman. Pipilay-pilay itong kanyang kaisa-isang anak. Ito pa naman po anak niya ay lalaki. Bara, kung tawagin eh, gagawin namin barako. Ayan. Eh kung bakit napila, hindi namin alam. Kasi itong si Nora ay layas. Kumapakabilang bakod dyan eh. Eh siguro itong anak niya kasasama sa kanya, naipit siguro doon sa bakod. Ayan. Pero kumakain naman, dumedede naman siya.
Yan po. O, labas ka dito doon, Nora. Yung anak mo, oh. Yan. Eh, sinusubukan kong hulihin to si Caramel eh. Kasi namamaga yung paa niya, oh. Ayaw naman magpahawak sa akin. Yan, mabilis dito bakbo kahit napipilay-pilay. Check-check ko lang, baka kasi ano eh. Hmm. Ayan, dumedi na. Magdede na sa nanay niya. Yan. Pinutom na. Padedehin mo muna yung anak mo, Nora, ha? Hmm. Tignan mo, napaka ano naman. Ito, cellphone ko ang sinusundan. Chucherang ano to eh, frog eh. Chucherang goat. Ayan oh. Lapit na naman. Padedehin mo muna yung anak mo. Hmm. Guys, ito, makasama ko ang aking masipag na si Aga. Yan. Nag-aayos na naman po siya ng bakod. Kasi po, alam nyo naman, ang mga kambing na makukulit, pumapakabilang bakod, mas type nila yung mga damo-damo dun sa kabilang bakod kaysa dito sa kay luwang-luwang nilang solar dito sa aming looban. Kaya dapat talaga takpan yung mga pwede nilang lusutan para hindi maka perwisyo sa kapitbahay. Yan po. Kaya dapat talaga nire-repair-repair po yung mga bakod-bakod, yung mga butas-butas. Ayan. Naumpisahan na pala niya doon sa gawin na yon. Ayan. Basta i-check po lagi yung mga may butas na parte ng bakod para siguradong wala silang lulusutan. Ayan. Check-check muna. Ayan. Si Digo nga inspector. <laughs> Ayan. Ayan po. Kasi medyo maluwang-luwang din tong kanilang ikutan dito eh. Pero mas gusto pa nila nung pumunta doon sa mas maliit na lote na ewan ko ba kung anong meron doon sa kabilang lote na yon. Ayan. Mag-inang Nora. Ito naman nagsasend baiting si Caramel. Caramel ang tawag ko dito kasi kulay caramel siya oh. Ayun yung nanay niya, si Nora na walang pake. Kung saan gusto pumunta, pupunta. Hindi, hindi man hinahanap yung anak niya. Yan. Nora, huwag ka lalayas ha. Anak mo, masakit ang paa. Mm. Ayan. Ah, Caramel, masakit pa rin ang paa mo. Huwag ka kasing lala, sasama sa nanay mo. Antay-antayin mo lang, ha? Ayan, nagpapainit siya.
Guys, paano? Papaalam na po ako. Ayan na, eh, update ko na kayo sa aking, sa aming kakambingan. Ayan. Ayan, nanginginain na sila. Okay po. Thank you po sa lahat po ng ng aking subscribers at saka yung aking taga-subaybay ng aking vlog, ng aking content. Thank you so much. Bye-bye.